La, layuan na nako oy. Asa ka ni dapita ba? Nindot yun ang dulaan nga kariling bay. Kay masig asar ko dalaon. Basta kay ako ni balan, bukid na ni. Ako ra ning gisubay ning dalanan ni. I'm done hiding. I am shining. I am up up today. Yati, yubagoy. Kanta-kanta mo noon do. Pero sagdi lang, mao man ay uso karon bay. Nindot yung kanta nga Golden, mao man ay uso karon bay. I am hiding, I am shining, I am supposed to be up, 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 up. Ay, padayon na lang ko sa kong lakaw ay. Ngay, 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 ngay. Hala! Motor man ni sa kuya ni Kustano. Gitabunan pa og jacket para dili na ko mahibalan. Ako adang susiyon be. Indaw, indaw, indaw be. Hala oh, mao gyud, mao gyud bay. Naabot lagi motor diri sa kuya ni Kustan. Iulay siguro na ako ni sa ilaha bay. Pero basig naa diha sa babaw ang kuya ni Kustan. Kawaw og balay oy, pagkwartaan man kayo oh. Basig na kwartaan ang kuya ni Kustan kay Siman good. Ako daw tan-awon be og unsa jud ni. Daw be. Nindot kay nga balay bay. Tagpila ka ha ni no. Ayo, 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 ayo. Indaw be. Pakarilingan doon ako ni dire kay subidaw man kasubida pa ni ako ang kariling. Ngay, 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 ngay. Rex, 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 Rex. Agay! Ayo! Nasi Kustan diha!
Oh, unsa man? Kinsa nga kusta nimong gipangita?
Si Kustan ko te, katong amigo nako. Katong silingan na mo ba? Katong yang kuya ti Basiman, katong nindot og motor.
Wala man ko kaila ana. Asa man ni na nagpuyo?
Ay wala di ka kaila te. Naalagi motor sa iyang kuya diha sa ubos.
Ay, kanang nindot dong. Motor man ang sa kumbana.
Ay, narungsin di ay ko te. Balay din nila ninyo. Ninduta sa inyong balay no.
O dong, balay na mo ni napundar. Pahulay sa.
Ay sige sige te. Ingi ka boy po og subida dre. Grabe ka ta sa inyong hagdan oy. Na kay juice te. Pwede mangayo.
Dawan po ni bataa oy. Demanding makayo. Sige dong, magguha sa ako dito.
Hala, buta nang ante oy. Patagon po ko og juice bay. Musulod ay ko diri sa ilang balay kay ipasulod na ko ni ante. La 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 la. La, yati, bubuha sa sulod oy. Musulod ako diha abi. Unsa man ni? Kilakan man ni. Magpasulod ni dili. Ingon si ante, pwede ra daw ko diri ah. Ang bako na ko ni be. La, yati, ninduta diri ah oy. Nindot Yung view bay. La, duta diri oy. Lami kay kanta diri katong Golden ba? I'm done hiding, I am charming, I am supposed to be up, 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 up. I am hiding, I am shining, I am used to be up, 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 up. Wow! Wag muna tayong umuwi. Ikaw muna. Ah, ah, ah.
Hoy dong, naunsa man ka diha? Nagsaka-saka man ka, makabayad minimo.
Yate, nindot kay inyong lugar tido.
Oh, dara juice. Pwede po ka magsuroy-suroy diha sa ibabaw. Paghinay ha.
Hala, naa pa dahil dito sa babaw, te? Di pa dahil ni Mao. Ang pinag-juice to be kay mula ako dito sa ibabaw.
Oh, Paghinay dito ha.
Tibi, tibi, tibi. O, te, mag-iinay ko. Salamat sa juice, te, ha. Asa ka to napit itong babaw nga giingon ni Auntie Bay? Asa ka to babaw nga giingon ni Auntie, no? Hala, patay!
Sigla ng gabi, ang lahat ay kay saya.
Si Bunhok pa na, oh! Hok, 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 hok! Dali, dali!
Nagluto ang Hala, si Jeprox bay. Adi ko maminaw. Nagluto ang mami ng manok.
Dali, dali! Ay, dili, maminaw ay! At tuon ako, dili, di ka maminaw, bunuga ka, ha? Pantay lang ka na ako karon!
Nagluto ang
Hok, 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 hok! Hi, best friend!
Nakunsa man ka diri, Jeprox?
Naako rin sa Rizal sa kong auntie. Par mo ni sa kong auntie, god!
Kuya po din si mong auntie no? Dato kay bay, gwapo kay Grease House oh.
Ay, alangan! Jeprox na good ni!
Eh, pagsura nga tinuod gid na.
Lagi! Ang tagiya ni! Auntie nako! Tarta laag ta dito ta!
Dili ko, dili ko. Basta ginawa nga po naman trabaho dira.
Tarta, tarta, ato ta dito ta! Tarta, tarta, tarta! Mao ni farm sa kong auntie, oh! Gwapo kayo no!
Hala oh, gwapo gyud.
Murag ako no! Tarta, tarta! Ato to sa babuta kay ingon sa kong auntie, naa pa mas nindot dito! Tara! Tarahok, tarahok, tarahok! Tarahok, tarahok! Layati! Mo din ni ingon sa tag-iya bay nga naa sa mo. Ala ninduta oy.
Si Jeprox, unsay tag-iya?
Dili ba? Ako nga auntie tag-iya ni ingon siya. Gwapo do kay dira sa babaw. Tarta!
Ah.
Talihok, talihok. Dire hok. Pwede ka matulog dire. Nindot kaayo no.
Aw nindot oy. Pero Jeprox, nalagi dulaan.
Hala. Dulaan man ni sa anak sa akong auntie bay. Muhilam ka hok. Hirmi sa oh.
Nge. Ang ikaw di ay.
Dili na ko kailangan anoy. Kinanam ko dulaan. Ligi, gikwintas na galin ako.
Sige, ganahan ko ani kinitingog-tingog.
Sige hok, diri asa ka. Kaya ako sang libuton dito. Diri ra ka paabot ha.
Sige, sige Jeprox, diri sa ako magdula.
Sige, sige. Kaw, diri ara ka pagdula oh. Ay dito ah, kanindot. Kaw, kaw, kaw.
Sige, sige. Gwapuha ni oy.
Patay bay, nalingaw na pong bata. Ako din ang libuton riya. Kay naa na ko'y paon. Mangita na po ko og matripan. Hala! Nais kan bay. Pwede na ko na ipangpalit og daghang dulaan ba? Ibaligya na ko na. Unsa kay himuon ako ha? Ay, ako ada ning taguan. Unya, itugan ako si Bunok. Unya, musibat na yung ko. Ako ani taguan be. Asa ka na ko na pwede taguan ha? Uy, kabalo na ko. Asa dapit pwede taguan? Wa ko na ning kuhaon be.
Tayo pa. Murag na po ti kabuang Jeprox ba? Kay maklaro man sa iyang naong. Ay, klaro man kito nga momotor gito. Ay, pananggalan ako tong brake tong mga motor nga nasa ubos be. Ako tong pananggalag brake be. Nagtukag may sangko mo Jeprox. Dili oy, pagtanggalan ko nig brake kasi imo man ni andi nga mga motor. Mao man jud mo padriban niya, imo ni po kuyugon. Bahala ka dira ah. Agay! Mission success. Mobalik na ko sa kong dulaanan be.
Uy, tama na ni. Pwede na lang nagpadiri ibutang. Ako asa to pangitaon si Auntie be. Kaya ako ang itugaan si Bunhok.
<laughs> Success oy. Dula sa ko diri be. Nya nya nya. Nya. Nya nya.
Ayo, ayo. Te, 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 te.
Oh, unsa man?
Na ako'y trespasser. Nakasulod sa inyo ang balay.
Asa man ang trespasser?
Naa dito sa babaw, oh. Naa dito, ate. Katong balay-balay ninyo sa babaw. Naa dito. Ato akaw.
Karon lang tong trespasser na to. Tara, atong atuon ta. Tara, kuyog ta ta.
Ayaw, te. Ayaw ko kuyog, ate. Kay basig mga rate, pala tumasumbagan ko. Bata pa biya ko. Luoy kayo ko.
Ay, bitaw-bitaw no. Bata pa man ka. Sige, atuon sa nako trespasser.
Ay, kini. Kay giapas na ni ante. Madala na nako ng isprikan. Daghan ko makaon mapalit. Ah, karon, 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 karon. Bantay lang gini si Bunhok. Oh shit! Oh shit! Siya ro walay mo palit ani. Kanindot ani oh. Asa man ani nga motor gamiton bay nga daghan man kayo? Ay, kini rang isa oh, kay walay susi ay klaro kay sa porma. Kini kini kay way susi, klaro kay sa porma.
Hoy, dong! Ngano trespassing man ka dire?
Kinsa man eh? He? Te?
Oy, dong! Ikaw man tong anak ni Lito no. Katong isuon sa kong bana.
Ay, uti oy. Ako tong anak ni Lito. Nag-ingon si Jeprox ngila daw ni.
Kinsa ato katong nangayog Diyos? Katong reklamador kayo?
Uti, mao to katong bata nga reklamador. Tadbus man to te.
Ha? Butan man to. Pero kiat lang.
Patay ka te, hurot imong gamit. Libaa pud di mo oy.
Ha? Unsa man itong bata ato?
Bad boys man to te, kusog ka to mang trip oy.
Tara ta, atong atuon ta.
Tara te, kay basig balikan inyong balay.
Tara ta, tara ta.
Sige te.
Patay ni drive gyud Jeprox bay.
Ops, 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 ops. Hala, walay brake.
Agbitbit pag spray ka no?
La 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 la. La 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 la.
Tumba oy.
Walay brake, walay brake. Ah! Yate, walay brake. Epic fail, palpak na naman ang Team Rocket!